Eto mga sir, meron tayo isang in-overhaul na naman. Pangalawang overhaul na to. Na maingay, mala-, masyadong malagitik, pero umaandar yung unit. Tapos yung pagkabukas yung block, oh, nabasag. Yung natanggal niya nasa loob. Kaya natin ito i-overhaul kasi makalampag to. Nakagalaw mo na yung segunyal. Tapos yung nabasag na yan, pumasok sa loob. Kaya ang gagawin natin ay uh, i-overhaul natin to. Kaya kapag once nakalampag na yung motor nyo mga sir, paggawa nyo na kaysa mabasagan kayo ng ganito. Imbis na kunti lang yung papagawa nyo, dadami. Kaya pagka kumalampag na to, pagawa nyo na kaysa dumami. Aray ka! Kaya nakalas na yung isang side, nakalangkis natin. At kapag ito nakamay mo, ibig sabihin, kalampag na yan. Ayan. Ito, kalampag siya dito. Ito yung manifest kapag si sigunyal ay kalampag, ito yung nagkakaroon ng problema. Bukod dun sa bearing. Kaya kapag kumalampag, kahit magpalit ka ng bearing, kalampag pa rin niya. So, alam mo na. Kasi kung hindi kalampag yan, gagamit ka pa ng uh, martilyo para mailabas lang yung sigunyal na yan, papunta rito. Pag ganun dyan. Natanggal mo na yung basag. Ito, ito yung mga debris ng ano, piston. Yan, oh, pumasok sa loob. Kaya pagkalampag mo yung motor ninyo mga sir, huwag na kayo manghinayang. Pagawa nyo na. Kaysa naman na, ano, na mabasagan pa kayo ng crankcase. Yun ang mas mahirap. Kasi kapag once na bumigay or natanggal yung piston na yan, yung connecting rod, ikot ng ikot yan dyan. Kung sakaling uh, nasa high R P M kayo, mababasag yung crankcase. Na-encounter na rin namin yan. Version three pa yun. Kaya matik, bago yung sigunyal nilalagay natin. Kasi ayaw ni tropa yung sigunyal ko. Mayaman may-ari nito. Ayaw niya ng libreng sigunyal. Gusto niya bago. Ayan, nalinisan na natin. Ito na yung bagong sigunyal. Nalubog na rin yung bearing niya. Ito yung karton niyan. Ito yung bearing niya. Tapos, ito yung block set naman niya. Tapos, ito yung sigunyal na pinagpalitan natin. Ayan. Ayan yung kalampag.
Tang, akala ko kupi. Kaya papainitan natin ng butane. Sa akin yan, yung baba. Kaya papainitan natin ng butane para may salpak natin na maayos yung bagong segunyal. Pagka one two five yung motor nyo, segunyal din na ikakabit nyo dyan. Pang one two five, baka magulat kayo mamaya after nyo. Parehas naman talaga yung one two five to one fifty. Magkaiba lang yung sa pinagsasalpakan ng magneto. Bukod doon, wala na.
Hindi, yung bagong labas nga eh.
Nailabog na natin mga sir, ha? Swak na swak niya mga sir.
Hindi, try lang.
Hindi mo na kailangan pukpukin man. Pukpukin yan kung papainitan mo.
Sinlo nga dapat. Ano eh, kasi lang mahal na sinlo.
Tapos, beta gray, ginagamit natin pang kwan dyan, sealant.
Ah, nagbupas ka na? Ngayon na.
Ayan, nakabit na yung bagong block. Cylinder head. Mga valve seal, grinding compound natin yan. At kulang na lang, tambucho cover. Siyempre, viral clearance natin yan. ten twenty-four yung kanyang sukat. Yan, ready to salpakan na to sa kanyang chassis. Ayan, let's bolt in na. Mm-hmm. <clears throat> Yan, bali, pagsamahin muna natin. Balik muna natin lahat-lahat. Tapos, panday natin.
Alamak.
Yan, fast forward natin.
Lagi tayo, chok na.
Nakabit, nakabit na yung throttle body, magneto, radiator, coolant, lagyan na rin natin, langis. Tapos, isusunod natin gagawin ay papaandarin naman. Start mga saglit. Ayan, oh. Ang ganda na ng tunog. Hindi ko na na-video nung simula nung motor na to. Pero sobrang ingay. Makikita nyo naman yung piston niya ay uh, durog na. Talagang yung akala mo talaga na ano na kuliglig yung tunog niya. Tunog connecting rod. Yung nagpapatunog doon yung nabasag na piston. At yung sounds naman na parang kalampag, yun yung sa segunyal naman. Ito, standard na yung tunog niya. At uh, syempre, kailangan siyang i-diagnose para maituno natin yung kanyang minor at ma-factory reset natin or ma-erase natin kung mayroon mang error na naka-install sa E C U.
Ayan, tapos na tayo mag-diagnose. Babalik na natin yung upuan niya. At makakauwi na rin ito. Nagastos nito mga sir, lahat ng pisa hanggang libor, langis kulan, segunyal, hanggang sa block set, thirteen ang nagastos nito. Siyempre kapag uh, galing sa amin yung uh, service o pisa o kami yung gumawa ng motor, nagbibigay tayo ng warranty dyan. Uh, any concern sa mga ginawa, leak, overheat, yan, balik mo rito. Tapos, break in pa rin, sixty sixty lang muna, pinaka-maximum, hanggat hindi pa tayo nakapag uh, first change oil ng five hundred, five hundred kilometer. Kasi bago, at uh, kailangan natin siyang i-break in at mag-change oil. After nun, ayan, pwede na siyang ano, pangharabas. Okay, goods na to.